Showbiz Fanatics Alden Richards, abay ingat na ingat at halos ayaw banggitin ang pangalan ni Kathryn sa kanyang for today's video. Ito na dahil uh, last August seventeen, twenty twenty-four, ginanap ang kanila pong tinatawag na World Tour Concert sa Canada. Dahil po kagagaling lang ni Mister Alden Richards sa isang bansa ay lumipat pabalik ng Canada at hindi agad siya sumabak dito po sa tinatawag na shooting nila sa Hello Love Again, kung saan kasama niya po ang ilan sa mga sparkle artists katulad po ng dating mayor na si Mister Isko Moreno, si Boobay at si Mister Alden Richards. And dahil po dyan ay uh, talaga naman marami mga Canadian people, O F Ws, even sa mga foreigners ang nakakakilala at nakaka-recognize kay Mister Alden Richards. Pero isa lang po yung napansin ng lahat, no? Marami po nagsasabi na tila baga halos ayaw banggitin ni Mister Alden Richards ang pangalan ni Kathryn Bernardo. Hindi dahil nahihiya siya or dahil what, pero meron po pala isa sa mga rason kung bakit po ginagawa niya ito. Sabi niya, hinangaan ng mga kababayan natin na nanonood sa kanyang U S A at Canada show si Alden Richards. Masipag kasi ang aktor na mag-promote ng pelikulang ginagawa nila sa Calgary, Canada. Kasama kasi ang repertoire ni Alden Richards ang kanyang Ikaw at Ako na theme song na pelikulang Hello Love Goodbye, ang unang pelikulang pinagsamahan nila ni Kathryn Bernardo noong twenty nineteen. Pero halatang ingat na ingat si Tisoy na banggitin ang pangalan ng leading lady niya sa H L G at ang sequel nitong Hello Love Again. Kahit super promote siya sa audience ng reunion movie nila ni Kathryn. Umani tuloy ng papuri si Alden sa gesture niyang ito. Biruin niyo, hindi niya binabanggit si Miss Kathryn, hindi dahil ka kung ano pa mang bagay or kung ano pa mang dahilan, dahil ito po yan. In fairness kay Alden, he's always been very consistent ah. Hindi niya talaga minimension si Kat sa mga shows niya while promoting their film. Siguro, ayaw lang niya na mapagbintang ginagamit sa show ang Asia Phenomenal Superstar. Yun po yung isa sa mga purpose ni Mister Alden Richards. Ayaw niya kasi na, kasi personal na trabaho niya yun, world tour yun eh. So ayaw niya mapagbintangan na ginagamit niya si Miss Kathryn Bernardo para po ma-promote or uh, ma, umaga parang panoorin yung concert niya, ganun. Ayaw niya na mapagbintangan na parang magiging user siya. Ramdam din natin ang kabaitan ni Alden, understanding and considerate siya to not misspeak things na magiging issue sa ibang fans. So maingat lang talaga si Alden. He's been accused a lot of things. Siguro yun ang reason why he doesn't mention Kat's name, as it might be used against him. Maybe he's protecting whatever they have from public scrutiny. He's a league of his own and that's what other people don't see. He's protecting Kathryn. Kapag sinisigaw raw ang name ni Kathryn or kapag hinahanap ang aktres sa kanya during the show, ang pelikula nila ang binabanggit ni Alden. Tama rin naman ang ginagawa ni Alden para patunayan sa publiko na sincere ang kanyang panliligaw at pakikipagkaibigan sa ex-girlfriend ni Daniel Padilla at hindi niya ito ginagamit para pag-usapan lang siya gaya ng madalas na ibatong hanash sa kanya ng ibang netizen. Napagbibintangan kasi si Mister Alden Richards na kapag po meron siyang mga shows or meron siyang mga ganap, lalo na ngayon mainit pong pinag-uusapan ng KathDen, eh ayaw niya po na mapagbintangan or parang uh, laging sinasabi sa kanya na ginagamit daw ni Alden Richards si Kathryn. Well anyways, eh bigay po natin yan kay Mister Alden kasi Even kahit naman po hindi niya naging kapartner or even without Kathryn Bernardo, and may mga projects at may mga may mga movies din naman talaga siya na kumikita, katulad po ng huling movie nila, katulad po kay Miss Julia, di ba? Talagang kumita po yun ng bongga at talagang uh, sobrang pasasalamat ni Mister Alden Richards for that. And isa yan sa mga ingat na ingat at uh, sabi nga ng ilan, talagang ganito niya pinoprotektahan si Miss Kathryn Bernardo para hindi niya para gamitin ang isang Kathryn, no? Nangangahulugan lang talaga na very sincere at sobrang uh, sobra yung kanyang respeto na ibinibigay with Miss Kathryn Bernardo. So yan sa mga dahilan kung bakit sobrang hinangaan siya ng mga O F W and Canadian people. Although talagang sa bawat uh, lakad niya, sa bawat world tour niya, talagang hindi niya pwedeng hindi banggitin yung kanilang movie na Hello Love Again dahil isa rin yun sa mga pwedeng platform or strategy to promote their own movie. So kaya naman sobrang masayang-masaya ang ilan sa mga KathDen fans dahil sa pinapakita ng sinseridad ni Mister Alden Richards toward, towards Kathryn Bernardo. Sa ngayon, nagpapatuloy po kasi uh, August seventeenth, and then uh, this week ay tutuloy na po nila yung kanila pong kanilang uh, movie na Hello Love Again. No, kasi kailangan po this month of November matapos po nila yan dahil may mga editing, meron pa silang ibang pa, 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 parang feeling ko may other places pa silang kailangan puntahan na doon magtatapos yung Hello Love Again. Yun po yung ilan sa mga nasplok natin eh, nakalap natin uh, mga impormasyon patungkol dyan. So abang-abang lang po tayo. And for that, narito naman ang ilan sa mga komento po ninyo or reaction patungkol naman sa ating latest updates. So magbasa po tayo ng inyo pong mga reaction at komento. Unahin po natin ang komento mula kay Ma'am si Elena Galgo. Ano ang masama noon? Hindi naman nakita talagang ganyan ang suot. Tumigil na kayo sa kakabash, inggit, pikit lang yon ang ginagawa ng mga modelo at silang nag-aayos para ma-attract ang mga tao. Kung mag-model ka na parang Maria Clara, walang bibili ng mga itim. Sorry, mag-iisip ng maluwag. <laughs> Ano yun? So, tama naman, di ba? Kasi parang yung produkto kasi o yung uh, mga sinusuot nila is base po dun sa tema na kanilang ini-endorso. Kung ini-endorso po nila is uh, damit, kailangan medyo magpapakita ng konting skin kasi kasama yan sa strategy eh. Sabi naman ng isang user, kung pinsan ko nanonood ng pelikula ni Joshua, natawa siya habang nagkukwento siya. Tinanong ko bakit siya natatawa. Kasi wala raw tao, tsaka hindi niya, tsaka akala niya maganda yung story, hindi daw maganda. Binibidyo niya yung loob ng sinihan, walang tao. Mga ilan lang daw sila sa loob. Hindi siya nasatisfied sa napanood niya. Kung maganda daw sana, ulitin niyang panoorin, kaso hindi siya nasatisfied. Kaya nagtanong siya kung paano kumita ng twenty million ng unang araw ng movie ni Joshua. Ang, ang hinala ko po dyan, ginagawa rin kasi yan ng mga malalaking ano eh, malalaking mga network. Just to prove na talagang kumita kasi pang hype, 'di ba? Talagang ini-exaggerate nila yung nagiging resulta. Para ngayon, nagkakaroon ng curiosity sa mga tao na, wait nga lang, tignan natin kung bakit kumita to ng twenty million sa kanyang first day. Ginagawa po talaga yan, kumbaga parang dinadaya nila yung uh, parang uh, nakuha, no, na unang araw para talagang ma magkaroon ng curiosity yung manonood. Ganun po yung ginagawa nila. Tulad ng sinabi nitong isang user natin, kung totoo talaga to na wala nang talagang tao, eh, as of this moment, kumita na po ng hundred millions yung movie po ng JoshLia. Sabi naman ng isa pang user, once lang kumita ng malaki ang pelikula ni Julia compared agad kay Kat, na lahat ng pelikula kumikita na. Kahit anong gawin ni Julia, hindi niya abutin ang lahat ng success ni Kat. Don't compare sa kahit kaninong celebrity kay Kathryn, hindi na mahihigitan si Kat. Ayan, totoo naman, lahat naman talaga ng pelikulang ginawa ni Miss Kathryn Bernardo, meron man siyang collab team or solo era siya, talagang kumikita. Kaya natin compare eh, na parang pilit kasing dinidethrone si Miss Kathryn Bernardo ng ilang mga bashers, tapos kinukumpara pa kay Miss Julia Barretto na parang inaalis nila si Miss Kathryn. I don't know ah, bakit gano'n ah. Sabi pa ni Miss Virgie, "Hi Ma'am Dars, thanks again for your updates. God bless you always. Grabe naman ang pagkumpara nila kay Miss Kathryn and Julia. Bakit ngayon lang naman kumita si Julia kasi kasama niya sa movie ang ex niya at may kalandian ng movie nila. Wala pa rin matatalo kay Miss Kathryn. Si Julia, ang dami nagsasabi na suplada siya at mga Barretto talagang hindi sila good impluwensya sa mga ibang tao kasi nga nasis, mga nagsisiraan nga yan at matataas ang kanilang pride. Kaya ang ano naman dito, issue dito, Ma'am si Virgie, yung issue po ng pamilya nila, talaga nagkaroon sila ng misunderstanding magkakapatid at sa burol mismo ng kanyang ama ay nag, nag ano sila, nagsasampalan sila doon, nagsasakitan sila. Pero kay Miss Julia naman, according sa ilang mga source, eh akala lang ng, ng marami parang mataray, ganun. Pero kapag nakilala mo siya, is ano rin siya, parang game na game din siya, no? Sabi pa niya, kaya lahat ng Barretto wala akong gusto sa kanila, Ma'am Dars. Eh, yung movie ni Barbie at David, kumita rin ba? Anyway, God bless Miss Kathryn and Alden. We love you, Miss Kat. Don't worry, mga naninira sa'yo, we are here, million millions pa rin ang nagmamahal sa'yo. Dahil you are such a good person, KathDen forever. Ayan. Tama naman si Ma'am si Virgie. Pero, isa-search ko po ah, kasi parang hindi na pag-usapan yung movie ni Barbie at ni David eh. Sabi ni Jeweline Pahut, "Thank you so much, Miss Darren, sa lagi kong pag-update about KathDen. Swerte sila sa isa't isa, family-oriented, cool at super bait. Sana tigilan na nila ang pangbabash kay Kat. Siya ang iniloloko, siya pa lumalabas na may kasalanan, which is very true. Maawa naman kayo kay Kat. Tigilan na niya siya at yayaman na lang kayo kung anong meron sa kanila ni Alden. Soon sila na mismo ang magsasabi sa inyo kung anong relasyon nila ni Kat." Ayan, so yun nga yung dapat nating abangan eh, kasi katulad ng sinasabi ko sa inyo, parang it's not ano, it's not the right time para po aminin yan during the movie kasi yun yung mga lumalabas ngayon sa social media eh. Pinapahype daw ang uh, ligawan ni Kathryn at ni Alden dahil may movie silang ginagawa. So I think the best time or the best, uh, yung pinaka-best na pagkakataon para sila ay mag-announce is uh, right after or pagkatapos po ng movie nila. Sabi ni Ma'am Shishi Jeline, Grabe kayo, KathDen, now lang ako talaga na-hook sa mga love team. Sabi ni Ma'am Daisy, hello Miss Eds, thank you again for reading my comments at sa pag-update sa amin. Ang KathDen, may God bless us, mababait tayo yan. Sabi ni Ma'am Lina Pagay, nakakaiyak daw yung shooting nila, Miss Darets. To my opinion, exciting, super super duper exciting. Baka di pa yan ending, Miss Darets. Baka may kasunod pa yan, sana meron pa. Till dumating yung time nila na mag-settle down na sila. Oo nga eh. Pero I think kapag tapos po ng movie na ito, bibilang na naman yan ng, ng uh, sa bagay, no? Pwedeng masundan pa yan. Kasi sabi nga, strike when the iron is hot, di ba? Hanggat sa pinag-uusapan pa sila, hanggat ang dami pang mga sumusuporta sa kanila, eh, pasayahin nila ng pasayahin yung mga supporters nila. Ganun dapat. So, let's uh, see. And of course, sabi pa niya, Mister Eds, wag po mo nila o kumpara ang movie ni Julia ngayon sa movie nila ni Kat noon kasi si Kathryn solo era, si Julia may collab team, saka twenty twenty-three pa yon. Ang movie ni Kat dito natin, natin malalaman sa H L A kasi pareho silang love team dyan. Malalaman kung sino talaga ang magaling. Yun. So, may lumabas na po kasing mga data ngayon eh. Uh, sa ikaapat na araw is naka hundred millions na ang JoshLia. Samantalang mamaya po i-discuss natin yan with other updates, ano. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds T V. God bless everyone.